Opo.
Ay, dito pala yung kakain-kain, Bing. Kain-kain.
Ah, gugutom na ako ah.
Kain-kain, kain-kain kayo, day.
Ay, di, yung dalawa na ata yun. Dalawang kanin eh. Yung kita mga aso.
<laughs> Wawa naman, oh, wawa naman. Naghihintay lang siya, oh. Mm, naghihintay lang sila, Bing.
Hingi lang sila.
Mm. At to
Ay, gusto yung ating ano.
gala for the max. <laughs> Ano?
Ay, gusto kayo nila. Hindi ko nga alam eh.
Gala-gala portion.
Gugutom ako.
Mga gala sa gabi. Mga mura lang dito.
Oo.
Fresh lemon, takoyaki, goto, Valenciano po. Yung binili nating fresh lumpia dun sa Sunday.
Ano? Ano dati? Papabili ako kay mama ng ganyan.
Oo, nainit yan. Napapaso yan. May iba pa na siya pa.
Na ito pet. May ganyan na. Dati wala no. Customer dyan?
Tapos libre lang po hawak ko po sa ilalim.
Subo po ng buo, ngayon lang po. Careful lang din po sa dila dahil malamig po. ten to fifteen minutes po bago. Thank you po.
Thank you.
Kagatin daw agad.
Ikaw mas mama.
Dali, dali.
Mama.
Kayo po, dali. Kagatin nyo lang agad daw. Ha?
Nguyain mo ah.
Nguyain nga.
Hindi, hindi lulunukin ah.
Hi po, ma'am. Sir, strawberries po, frozen boba.
Talaga.
Dali, dali, dali. Bigay mo na.
Oh.
Matigas?
Nguyain.
Nguyain mo. <laughs> Usok yung ilong.
Buga, buga. Buga.
Nguyain mo. Nguyain mo ha. Huwag mo lulukin lang. May chocolate na ba?
Ikaw naman, love.
Dapat dalawang stick. May lasa na siya ngayon, no?
Ang galing.
Hmm, adik. Hmm. <laughs> Ay, ito cord.
Bili tayo tanghulu. Ako naman magbayad. Ayan. Ate, ay kuya, isa nga po na. Ito,
Parang chichirya siya?
sa GCash na lang.
Parang chichirya, Bino?
Ay,
Chocolate.
asan yung ano ko lang? Isa lang po. Meron kayong ano, yung kanina, yung online payment.
Kaya kumain ka kumain.
Yan. Ay,
<laughs> Mag-vape ka. Sabi mo kay Joyce, nanay mo. Wala na.
wala na, nag, ano na. <laughs> Love pa send pa.
Parang orange, oh.